Ang lupit naman ng mga kalaban ko dito. Halos yung mga buff ko, hindi ko na makukuha mga doy. Kita mo naman yan yung Tamos. Lagi siya nakaaligid sa buff ko, kaya lagi nakikita din ang core nila. Sinusuportahan din yung maling gawain ng Tamos.
Kaiiyak.
Bakit naman kayo ganyan sa kapwa nyo? Marami namang mga buff dyan, bakit yung sa akin pa yung kukunin nyo? May kanya-kanya tayong buff. Mga mapanglamang kayo sa kapwa nyo. Humanda na lang talaga kayo. Pag once na ako makakuha ng buff, ubusin ko lahat ng mga tapang nyo.
Huwag mong subukan.
Bakit ba?
Tandaan nyo talaga yan. Uy Mia, tabang ka naman in taon dito. Maglantaw ka lang sa kalisuran ko. Naku po, nadaot pa talaga. Grabing kahimtang namin dito mga doy. Palong-palo na kasi intawon yung Tamos kasi binusog ng husto ng bayani ng Pilipinas na sila Lapu-Lapu. Anong klaseng bayani pala yan? Dekorasyon? Ginamitan na kasi kami ng Tamos mga doy ng advanced technique. Kalain mo yan, level 13 na siya tapos kami level 10 pa lang. Pero may kasabihan nga tayo mga doy na age doesn't matter.
Basta't sa larangan ng pag-ibig, age doesn't matter.
Mahal. Ikaw mahal niya? Gaga!
Ikaw, Biksana, huwag ka nang dumalagan kasi kasing level lang tayo. O ito mga doy, sinulan. Yan ang tinatawag din na age doesn't matter. Kukunin din natin yan kasi wala yan sa edad. Pag nagmahala na, butangin na na diretso. Naku po mga doy, ang minyak ng humot na. Ay lista na natin yan diretso. Agoy doy, ang bagal ng Tito Badang hindi umabot.
Gusto mo, loo sa.
Kaya inatake na namin yung dakong mananap dito mga doy. Tapos dumating din yung Tamos ka. Nagpanggap talaga siyang bayani kasi akalain mo gusto niyang makuha yung pinaghirapan namin. Eh, alangan naman papayag kami sa ganun. Ano siya, lucky swerte? Ito tandaan mo Tamos, walang matigas na batuta pag apat na yung bumibira. Ano, napagod ka? Hindi mo pala kaya eh. Subukan mo bumangon. Pagtulungan ka namin ulit. Unti-unti ko nang binasag yung mga tore nila mga doy kasi baka gamitin pa nila yan next game eh. Hindi pwede yung ganun. Tapos yung Tamos dumating dito mga doy. Tingnan mo yung gagawin ng Tamos mga doy. Hahabulin talaga niya ako ng hanggat saan. Ikaw na nga yung nakaperwisyo simula pa kanina tapos ika pa yung gigil. Huwag ganun. Bad yun.
Capital IUD.
Palagan ko naman sana yan kung wala lang din talaga tong MM nila mga doy. Eh kay Tamos pa nga lang, peligro na yung kahimtang natin. Eh paano kaya dalawa na yan sila? At dahil yung MM na lang mag-isa dito mga doy, sure ball na to. Uy, hala ka, ano yun? Ito yung patunay mga doy kung bakit hindi ko basta-basta pinalagan yung Tamos kanina. O kita mo naman yan, di ba? Ilan na kami bumabakbak dyan pero Kita nyo naman, gahi kay siyag bukong. Kasi lamang pa kasi talaga full item na yan eh. Busog na busog kasi yan kanina. Grabe kasi magmahal yung lapu-lapo namin sa kanya. Pinakain ng pinakain. Ayun, tabang-taba talaga siya. Kakaiba kasi mag-alaga yung lapu-lapo. Nagpapakain talaga siya ng husto. Change topic tayo mga doy kasi iba yung nasa isip nyo eh. Huwag ganon. Bad yun. <laughs> Akala ko nga dito mga doy, kaya naming tapusin sa pagkakataon na to. Pero mahihirapan pa rin pala talaga kami kasi andito din kasi yung Tamos eh. Gusto ko nga rin sana talagang mag-torilak dyan. Kaso kay hinarangan din ako ng Tamos, paano tayo kapag torilak dyan? Pero ito yung sinabi ng lapo-lapo namin mga doy. Payat na nga siya, diktador pa siya. Ano yun? Uy, lapo-lapo, ang layo naman ang positioning mo. Dito ka na dapat, sumunod ka na sana sa dakong mananap. Pero wag kang mag-alala, sa pagkakataon na to, magturilak na ako dito kasi baka ano na naman yung sasabihin mo. Masyado pa namang pasmado yung bunganga mo. Pero nag-out ako mga doy kasi pakiramdam ko, kinakalabit ako ng tore nila. <laughs> Kaya dito, narinig ko na naman yung victory! <laughs>